Hi mga bahog baba!
Yawa.
O panguhon! Magandang buhay! Mga pita! Kapi! Para sa mga pag-ibig na lumalamig. Tama ba, Joselia?
Madre. Sa inyo lang naman yung lumalamig. Ay!
Ay!
Yung akin pala dito nag-chat.
Tapos, mga lawat ah. O, di na kawing kalawat.
Ah.
Ah, mao lang tawon ni among pagkaon dere. Kay mao ra man ning madali-dali, kape kag ani solve na o di ba? Kaya
Oo nga pala.
kanang mga pira nga pinadala sa mga minamahal sa buhay, ingatan o di ba?
Hindi nga tayo.
Bawat sentimo.
Dito lang
Ingatan nyo. Huwag nyo gasto doon, gasto dito, sugal dito, sugal doon. O ano? Ano, one day millionaire? Kami dito, magsuso lang mig oil, mantika, o toyo, o di asin, o di ba?
Asan pa sa'yo.
Kubos. Yan.
Hindi sinasadya
Kaya advice ko, maglaan kayo sa sarili nyo kahit papaano.
na hanapin pa ang tubig ko.
<coughs> Giubo ko.
Asan na ba ako?
Actually, i-flex ko pala ng binili ko kasi every month kasi naglaan ako 100 riyal kay para sa mga hygienes namin kasi kasamaang palad, di naman kasamaang palad. Minsan, binibigyan din ng kami.
Labaw pod ni gubaon.
Kasi actually, hindi naman kami free sa mga gamit dito. Mga sungsong sa imong B. Tapos,
Yawa.
ano sa imong ilok nga baho. Tapos sa imong mga pagwapa, o di ba?
Pero kung di na mo gwapa, ayun na pagpalit sa saya kay kwarta bayot.
Ay, Diyos ko, gwapa naman tang daan.
<laughs> Aw.
Sabi niya, palit ko ani kay actually para kaon ko ging ani. Good for 1 month daw pero wala pa 1 month, 1 week pa lang hurot ko na. Kani.
Asan ba sa'yo?
Tapos kani.
Aasa ba sa'yo?
Pagkatapos unsa man akong pinamalit dira?
Dahil hindi na
Hilig man kog cheese cards namalit ko.
hindi
Tapos biscuit. Oh, di ba kasi magkape ka. Tapos ito, namalit ko ani kay magpasalubong kay 10 months na lang uwian na, oh, di ba?
hindi na. Sige, magmahay unya tong mga walay ambag.
<coughs> Magbimbangan na.
Ay, shit. Shut up.
Lain man ang meaning nimo sa bimbang day.
And shut up! Bingbang ba bingkang? Sa man ka, oy?
Kani.
You're so bad.
Tapos mga ganito, nag-aano ako nito, mga Signal, mga Himalaya, o, di ba?
Himala nagaganda ka.
Tapos, Dove. O, di ba? Kunti lang ang nabili ko, pero 1,000 na ni kapin, o, di ba? O, Head and Shoulder. Kani pagwapa sa katawan para maputi. Maputi, punta. 2 years may iningatan. Pag abot sa Pilipinas, 1 week, itom na pod, o, di ba?
Bingbang.
Kaya hiram na.
Hiram na ano? Lupa? Hiram na katawan. Katawan ba? Tapos, ito gold. I-try ko. Pag uwi ko, i-try ko.
Maging gold na yung bituka mo, be.
Buti pa dito may gold, no? Pero yung nag-flex, walang gold. Charot! Ito gold. Pag uwi ko sa Pilipinas, kung sino to nakapalo sa akin nga taga-amua, taga-tubod likod, kahit ito lang ibigay ko sa'yo. Kaya magpalo ka na, mag-subscribe ka.
Lipat na ako sa inyo, ipapalo kita.
Ito. Sa mga legit supporter ko dyan sa amin, sa hindi ko kilala. Basta makita ko, bigyan ko talaga nito. Oh. Oh, di ba? Mareklamo pa mo, tagaan na gani mo kape, mareklamo pa mo. Kung di mo tagaan chocolate, kape, masuko mo. Naka-abroad lang, wala na nanghatag, oh, di ba? Ingana na nang sakit sa mga Pinoy. Ayan na. Yan ang mga binili ko. Dali lang.